Sa botong 13-02, pinawalang bisa ng Korte Suprema ang Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte na inendorso ng House of Representatives sa Senado noong February 5. Ayon sa mataas na hukuman, labag ito sa due process at saligang batas. Hindi nabigyan ng kopya ng draft kasama ng mga ebidensya ang respondent o si VP Duterte. Napagkaitan ito ng kanyang oportunidad na marinig ng Kamara ang kanyang panig. Dagdag pa ng korte, bukod sa barred o labag sa one-year bar ang Articles of Impeachment, ito ay void ab initio o walang bisa mula pa sa simula. Batay sa konstitusyon, isang beses lang maaaring sampahan ng impeachment case ang isang impeachable official sa loob ng isang taon. Lumalabas na binilang ng korte ang tatlong naunang impeachment complaints na inarchive ng Kamara na ayon pa nga sa kampo ng Vice Presidente ay inupuan ng mga kongresista. Kaya nang inendorso ng HOR ang fourth impeachment sa Senado ay kinonsiderang terminated at dismissed ang naunang tatlo. Batay sa desisyon ng korte na sinulat ni Senior Associate Justice Marvic Leonen, hindi pwedeng sampahan si VP Duterte ng panibagong impeachment case bago ang February 6, 2026.
Nakikita na natin kung saan ang direksyon na tinatahak ng Korte Suprema na kung tawagin na ay bagyo.
Okay.
Di ba?
Mhm.
So, bagyong SC.
Aha.
Bagyong Supreme Court.
Supreme Court.
Ayan.
Eh talaga pong todo ang signal nito, Jen, Sen, dahil sabi ni Attorney Ting, ang desisyon ng Supreme Court ay immediately executory at ito ay isang unanimous decision.
Aha.
Ano po bang ibig sabihin nun, Sen? Pagka unanimous decision, ang ginawang pagpapasya ng Supreme Court en banc.
Wala ka ng kapag-pag-asa na mag-MR ka man lang.
Ah, ganon.
<laughs> Paano ka mag-MR unanimous?
Zero pala, no?
Sino ang papansin sa'yo?
Wala man lang ano.
Sinong kahit isang kaluluwa doon sa Supreme Court ang magbibigay sa'yo ng konting panahon na maaaring pagbigyan ka? Sige nga, basahin ko kung ano yung MR mo. Baka sakaling may makita nga ako riyan.
Mhm.
Wala eh. Isinara na po ang lahat ng mga pagkakataon para ikaw man lang ay humingi ng motion for reconsideration. Tsaka, immediately executory.
Opo.
Wala nang MR yan. Wala nang appeal yan.
Aha.
Yun pala yung ano, immediately, walang forthwith, kundi agad-agad, <laughs> dapat ipatupad pala yan.
Eh, ang liwanag naman kasi kagaya ng binabanggit natin, doon sa una pa lang na mga <clears throat> pagtalakay natin dyan, wala talagang, alam mo, ito maaaring magdamdam yung ibang makakarinig, lalong-lalo na yung mga kasamahan ko sa House of Representatives dati.
<laughs> Opo. Oh. Opo, opo.
Pero pwede nating ipaghalimbawa yan sa nagsaing ng kanin dyan. Ano?
Ah, okay, oh.
Nagluto.
Hmm.
Isip-isipin mo, hilaw na hilaw naman yung kanin.
Ah, ganon?
Paano mong ipakakain sa Senado yon?
Oho.
Di ba?
Hindi ka makakakain kung yung kanin ay hilaw na hilaw din.
Eh,
Halos ano eh.
nako.
Halos bigas pa eh. Makakain mo ba yun?
Eh, ang gusto ko kasi pikit mata yung kakainin eh.
Ah, hindi. Kaya nga sinabi ko na sa iyo noon. Kung matutuloy, sinasabi ko nga eh.
Oo. Mm.
Ang totoo niyan, yung unang tatlong impeachment complaints, hindi lang hilaw eh, panis eh. Bakit ka mo?
Ah, ganun ho ba? Oo.
Eh, kalay mo yung pinatagal.
Ah, oo nga, nabinbin eh.
Umabot. Kapag binilang mo yung araw ng pagkakabinbin dyan, hindi siya bababa sa 20 araw.
Oho.
Subukan mo ang isang niluto ay itago mo, hindi sa refrigerator.
Sinaing. Opo.
Ilagay mo lang dyan sa cabinet, pero hindi refrigerator.
Oh.
20 araw, alis sa dalawang mangyayari, kinain ng daga o napanis.
Ba? Oho.
Napanis.
Napanis po.
Paano mo idadali sa <clears throat> Paano mo dadali sa Senado ngayon? Oh, naglululundag pa nung pumunta eh.
Yun na nga po.
Forthwith, forthwith.
Opo.
Isip-isipin mo. Ayan, nakita tuloy ng Korte Suprema. Unconstitutional eh.
Aha.
Isipin mo, yung tatlo, hindi nila isinalang. Nilagay sa cabinet, napanis, o pagkatapos gagawa ng pangalawa raw at diniretso sa Senado.
Oho.
O, sabi ng Korte Suprema, that's in violation of the one-year rule ban.
Ah.
O, hindi po pwede yun. Dapat kung ikaw, <clears throat> dapat yung ano, yung pang-apat, kasi ituturing mong pangalawa ito eh.
Opo.
Yung pang-apat halos naging pangalawa lang dahil yung unang tatlo, isa lang yun, pinatay.
Oho.
Ngayon, kung gusto mong mag-file, mag-file ka sa February 5 o February 6, 2026.
Kasi ng pang isang taon. Oh.
Isang taon eh.
Oho.
Hindi ang ginawa mo, pinatay mo yung unang tatlo, pagkatapos, nung pumitada yung Pebrero 2025, bigla mong tinransmit sa Senate.
Opo. Aha.
So, nahalata tuloy.
Eh, Sen, babasahin ko na para makumpleta ko na yung detalye at magkaroon tayo ng buong konteksto.
Basahin mo. Sige.
Ang sabi pa ni Ting, bukod sa unanimous decision, ang inilabas na pagpapasyang ito, Ting said the first three complaints were deemed terminated or dismissed and no other impeachment complaint may be entertained before February 6, 2026.
Ayan. Nakita mo.
Aha. The High Tribunal's ruling does not bar the refiling of the complaints after a year or in February 2026. Ting said that apart from one-year ban, the Supreme Court en banc also found the impeachment complaint against VP Sara Duterte to be violative of her right to due process as enshrined in the Bill of Rights of the Constitution. At dahil po ito ay running story to, Jen, eh, may mga lumalabas pang mga detalye. Meron pala siyang kinote, Sen, na mga parte ng desisyon. Ito ang isa.
Ting, quoting a portion of the Supreme Court en banc's unanimous decision declaring the impeachment complaint versus VP Sara Duterte unconstitutional. Ito yung quote. "Our fundamental law is clear. The end does not justify the means."
Justify the means.
Ito pa po yung isang quote. "There is a right way to do the right things at the right time. This is what the rule of just law means. This is what the fairness or due process of law means even for impeachment."
Tama naman yun eh. Alam mo kung saan kinuha yan kahit di pa natin nababasa yung kabuuan ng desisyon ng Korte Suprema. Nakalagay sa mismong tuntunin ng Rules of Procedure in Impeachment Proceedings sa House of Representatives, lahat ng impeachment complaints na ipapile, maging ito ay galing sa pribadong tao o kaya mismo na sa mga miyembro ng House of Representatives o kaya ito'y pinirmahan ng hindi bababa sa one-third ng lahat ng miyembro ng House of Representatives, kinakailangan i-refer mo sa Committee on Justice. Yun ang tuntunin. O isip-isipin mo, umabot lamang do sa tinatawag nilang 10 session day. Hindi totoo yun, Jen, Nelson.
Oho.
Sa totoo lang, kapag ka ako talagang nakahanda tayo, sinasabi ko naman sa inyo, kung yan ay natuloy halimbawa na pag-usapan sa Senado, unang-unang pagkakamali nila, Jen, yung unang complaint ay i-final at in-endorse at ito'y tinanggap ng opisina ng Secretary General December 2.
Opo.
Tandaan nyo ha, December 2, 2024.
Ah, okay. December 2. Opo.
Ang December 2 ay araw ng Lunes.
Mhm.
First session day.
Opo.
Pero sa numero ng session, ito ay session number 26. December 2.
Oho.
Ngayon, yung unang complaint na yon ay na-file nung isang grupo alas 4:30 ng hapon, December 2.
Okay.
Ngayon, ano ang hinahanap sa tuntunin sa House of Representatives? Kapag kayo na itinanggap mo, immediately i-refer mo sa Office of the Speaker.
Ayun. Okay.
Okay.
Oho.
So, palagay ko walang nangyaring pagre-refer. Kasi kung talagang immediately, wala naman sinasabi ng paraan pagka i-refer mo. Pwede mong i-text si Speaker. Pwede mo siyang tawagan. Pwede mo siyang puntahan na personal. Kasi ito ay Bigla na lang dumating, December 2, tapos 4:30, tinanggap ng opisina.
Oho.
Nelson, kung ikaw ang Secretary General, babasahin mo lang ba yan tapos ilalagay mo sa opisina mo o tatawagan mo kaagad ang speaker?
Mm. Aha.
Ba, siyempre, dapat tawagan nila ng speaker.
Aba, eh, impeachment ito eh.
O, siyempre po. Opo. Oho.
Ito ay isang paraan para tanggalin mo ang pangalawang pinakamataas na opisyal ng ating bansa. Pagkatapos, nakita mong ganyan, hindi mo man lang tatawagan ng pansin ang speaker.
Mhm.
Yun ang referral.
Mm.
Ayun. Opo.
Paalam mo kaagad sa kanya.
Oho.
Mhm.
Yun ang inihingi. Sabi niya, immediately. Oh, bakit wala sa order of business?
Mm.
Sasabihin nila, ba, hindi po namin kaagad nailagay dyan kasi po, yung order of business po, ginagawa namin ng maaga. Umaga lang po, umaga pa lang.
Ayun.
Ginagawa na namin yan kasi po, magsisimula po yung session alas 3 eh.
Oho.
Eh, tinanggap ko po yan 4:30.
Alas 4:30 ng hapon, oho.
Oo, ay hindi mo rin mapapangatwiranan yun. Bakit kamo?
Oho.
Kasi, pangkaraniwan na sa amin, pag may biglang dumating na ganyan na napaka-importanteng bagay, at nirefer mo kagad sa opisina ng speaker, sasabihin ng speaker, sige, isama mo additional reference of business.
Ng speaker, opo, oho.
<clears throat> Ayan.
Ayun, so pwede naman palang gawin yon.
Pwede mo gawin yon.
May kababalian naman pala eh.
Ang totoo niyan, yung apat na yan, nung i-refer nila doon sa sinasabi nilang 10th session day, yun ang February 5.
Oo. Opo. Ayun.
Wala siya doon sa order of business doon sa araw na yon. Kaya nga sinasabi ko, kung ito'y halimbawa umabot sa Senado, unang tanong ko sa kanila,
Oho. Sa Senado, opo. Oho.
Mhm.
hawak-hawak ko
Opo.
yung session number 36. Ito yung sinasabi niyong 10th session day.
Mhm.
Opo.
Kapag ka napatunayan ninyo na ito'y nakasulat dito, ibig sabihin, in-include nyo, oh, magre-resign ako as Senator of the Republic.
Nandyan, nandyan talaga, oo. Naku, mabigat.
Okay? <laughs> Kasi wala eh. Hawak ko na eh.
Opo.
Mhm.
O eh bakit ninyo ipinangatwiran, o pinangatwiran na ninyo na pati sa sagot ng Solicitor General eh.
Ah. Opo.
Ha? It was included in the order of business, sabi niya. Ito po yung aming katibayan, Annex A. Halimbawa, ano? Annex A. Session number 36, order of business.
Oho.
Pagka tinignan mo, wala doon eh. Saan mo makikita? Sa journal.
Oho.
Sa journal number 36, doon makikita kasi additional reference of business.
Ayun pala yun.
Isipin mo, balikan natin kamo yung December 2.
Oho.
What is so spectacular about December 2? Pagka tiningnan mo, dalawang panukalang batas lang ang binasa on first reading.
Kaya nga po. Mm.
Dalawa lang.
Dalawa.
Walang masyadong, hindi masyadong busy yung araw na yon.
Aha, okey.
Oho. Yung December 2, ha? Opo.
Pangkaraniwan, Jen.
Opo, Monday yun eh.
Lalo na yung nag-uumpisa kami, yung mga ganito.
Opo.
Halos 100 ang babasa. Kaya mahaba yung sesyon eh.
Aha.
Mhm.
Yung December 2, balikan mo yon, reviewin mo. Dalawang panukalang batas lang ang binasa. Ilang minuto lang yun na babasahin mo.
Tatlong resolutions, dalawang panukalang batas. Pagkatapos lahat na communications, mga letters from the different agencies, to the archives, to the archives, to the archives. Ibig ko sabihin, kapag ka tiningnan mo yung volume ng business na tatalakayin ng December 2, 30 minutes tapos eh.
Mhm.
Bakit hindi nyo sinama na additional reference of business yung impeachment na tinanggap nyo at 4:30, samantalang yun ay isang napaka-importanteng bagay?
Mm.
Doon pa lang. O pagkatapos sumagot yung Solicitor General. Inamin ba naman niya yung tatlo kanyang ganon at saka yung pang-apat ay isinama namin sa order of business na pag tinignan mo wala.
Mm.
Ang totoong ginawa nila, considering, sabi niya, considering that the fourth impeachment complaint signed by more than one-third of the members of the House of Representatives has been transmitted to Congress, the three earlier impeachment complaints have become moot and academic and they were sent to the archives.
Mm.
Alam mo ibig sabihin, no?
Aha.
Pinatay po namin.
Pinatay <laughs> kaya nilagay sa archive.
Kaya nga sabi ng Korte Suprema, pinatay ninyo, ibig sabihin yung pangalawa, eh, hindi na pwede.
Oh.
You violated the one-year ban rule.
Ayun.
Kasimple.
So yun pala yung binabanggit ng Korte Suprema na
Oo.
Mm.
nalabag yung one-year ban rule ng impeachment complaint.
Mhm. Mhm.
Oo.
Yes.
Ayun, oho.
Kasi kung yun ay nirefer ninyo sa Committee on Justice, may tumuloy na sana eh.
Oho.
Walang tumuloy na proceedings kasi walang ni-refer. Walang ni-refer sa Committee on Justice.
Oho.
Yun ang pinaka-ultimate na destination ng lahat ng impeachment complaints.
Oho.
Eh, umabot lamang doon sa order of business eh. Pagkatapos in archives, nasaan ang pumunta sa Committee on Justice? Wala, kahit isa.
Oho. Yun pala yun.
Wala, eh, unconstitutional.
Nako.
Bakit?
Opo.
Yung dalawang requirements doon, yung i-include mo sa order of business, nakasulat sa Constitution eh.
Aha.
Pagkatapos, in 3 session days thereafter, sabi niya, kapag lumabas nga sa order of business, i-refer mo naman sa Committee on Justice.
Aha.
Hindi nangyari yon. Yung apat, hindi dumating sa Committee on Justice.
Mhm.
Wala sa rules yun eh. Bakit dinala mo sa archives, hindi doon sa Committee on Justice?
Kaya pala unanimous yung desisyon ng Supreme Court.
Oo, unanimous.
No.
Nasa ano ha?
Mukhang hindi nahirapan.
Mukhang walang pumanig ni isa man.
Oo.
Ni wala bang dissenting opinion?
Hindi, pagka unanimous, ibig sabihin lahat.
Unanimous eh.
Oo.
Talagang ganun pala, no?
Oo.
Wala. Ganun kagrabe.
Mm.
Bakit sinabi na walang due process din? Kanina, nabanggit niya.
Opo.
Yes,
O, ipaliwanag natin bakit walang due process.
Opo, opo. O, bakit po?
Hindi nga dumating sa Committee on Justice, doon mo kasi tatawagin ng Vice President para kahit papano, kung gusto niya mag-appear doon, magpaliwanag o magbigay ng doon pa lang, sagutin niya, eh, walang nangyari.
Opo. Wala rin ho kasing gano'n, no? Ni isang pagdinig ata sa Committee on Justice, wala pong nangyari.
Wala eh.
Diniretso agad eh.
Marami silang itinago doon sa kanilang tuntunin.
Opo.
Oh. Kung babasahin nila Section 2 nung kanilang rules of procedure in impeachment proceedings, Section number 2, initiation and mode of filing.
Opo.
Halimbawa ganon, initiation of impeachment proceedings. Dalawang bagay lang, ifa-file mo and then referral to the Committee on Justice. Dalawa ang stages yan. I-file mo and then refer to the Committee on Justice. Lahat. Walang exempted doon. Kahit na ito'y galing sa private individual, galing sa member ng Congress, o kaya pinirmahan ng one-third o higit pa. Lahat ng ito nakalagay sa Section 2, i-refer mo sa Committee on Justice.
Committee on Justice.